At ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo ang mga libangan namin sa barko. Ito nga pala yung gymnasium namin. Kumpleto na siya sa gamit. Merong table tennis, may treadmill, merong mga weights, at meron din siyang speaker. Pwede kang magpatugtog habang nag-exercise.
Let's go, baby!
Halika na, gamitin na natin yung treadmill. Tayo nang tumakbo. Pero bago tayo magsimula, huwag kalilimutang ilagay ang emergency stop. Alam naman natin na ang pagtakbo ay maganda para sa ating kalusugan dahil tayo pinagpapawisan at makakaburn ito ng calories. At after ko ngang tumakbo, ako ay magpo-pull up naman para palakasin naman ang aking upper body. Ay, nakakapagod. At dito nga hindi ko na alam kung anong ginagawa ko dito, kung ano-ano lang ginawa ko dito para pagpawisan lang. At dito naman di ko alam kung anong tawag dito. Basta bumili ako ng rubber, nilagay ko sa paa ko at tumalon-talon. At ito nga pala, naglalaro din kami dito ng basketball kapag may free time kami. Kadalasan, alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng hapon. Minsan nga naglalaro pa sila ng alas 8 hanggang alas 10 ng gabi. Ayan nga, pinakita ko naman na may table tennis kami. Pwede rin kayo maglaro dito ng table tennis. Yun nga lang, ako ay mag-isa. Mag-isa ako dito naglalaro. Tingnan nyo, mamaya, papaluin ko yung hangin kahit walang bola. Kasi wala naman talaga akong kalaban dito eh. At minsan naman, pwede kang kumanta at maggitara. Inaantok na nga ako dito kaya bilisan na lang natin. At syempre, hindi mawawala ang kulitan. Party party na! At syempre, hindi mawawala ang kainan dyan. Pero, para saan nga ba ang lahat ng ito? Minsan, sa buhay at pagpaparko, makakaramdam ka ng pagkapagod. Kaya kailangan mo munang huminto at mag-isip-isip, magpahinga. Para bukas, ready ka na ulit humarap sa alon ng buhay.